Tara at magpa-mechanical tayo, GoFam. Ito yung sariwa. After eight hours, ito na itsura niya. At after twelve hours, ito na itsura niya, GoFam. Tara, check natin to. Huy! What's up, GoFam? Maulan na umaga, GoFam. Kaya baka masira yung ating palay. Kaya nagpa-mechanical dryer na lang tayo. So ito na nga yung ating uh, palay. Dito tayo nagpapa-mechanical, GoFam. Kasi sayang naman magkakaroon ng uh, amag pag di natin naibilad to kagad. So ito na yon. Napakaganda, busog na busog. Merong green pero may laman na yan, GoFam. Kaya pag di kasi naibilad to, eh sigurado bukas magkakaamag na to dahil sa mga green green na yan, GoFam. So yon, buti na lang at uh, available tong mechanical dryer na to. Binubuhos na nila, GoFam. Ayan. Okay. So dadaan yan dito. Ayan, may sifter yan. Lilinisan niya yan dyan. Tapos saka papasok doon sa dryer na tinatawag, GoFam. Yun. Medyo luma na to pero pwedeng pwede pa din, di ba? Kesa sa masiraan tayo. Yun nga, yun ang pugon. Yan, nakita yung parang silver na yan. Diyan, pugon yan. Ay, pugon. Ay, so papasok dyan yung init. Yan, tapos yan ngayon. Yung init ngayon, yan ang magpapa-dry doon sa ating palay. Ayan. Okay. So ito ngayon pugon, GoFam. Ang gamit dito na panggatong ay ipa. Ayun. Iyan yung ipa. O fam. Kasi mas mura yan eh kaysa diesel ang gagamitin. So ipa lang yung ginagamit. So yan, uh, kinakarga na lang nila papunta sa mechanical dryer. So yun na nga, natapos na rin. Naikarga na lahat, GoFam. Ayan, wala nang natira ni isa. Pumasok na lahat sa mechanical dryer. Okay. So konting check-check na lang. Yan, may agyo-agyo pa oh. Check-check na lang yung kasama natin. Ayan. After ma-check lahat, good to go na. So antayin natin to, GoFam. Usually mga eighteen to twenty-four hours to, depende sa pagkabasa. So medyo basa to, so baka mas matagal. So yan na nga, after eight hours, GoFam, yan na itsura. Okay, after twelve hours, eto na siya. So konting kembot na lang to. Ma madadry na to, GoFam. Ayun, no? 'Di ba? Walang kaamag-amag. Goods na goods. Ayan. So sana kayo rin, GoFam, nakapagbilad na o nakapag-dry na. Siyempre hindi makapagbilad, walang araw, di ba?